Talaga pong mahalaga ang pagtutok sa sariling kalusugan at kapakanan sa pagharap sa mga taong toxic sa ating buhay. Narito ang ilang mga tips kung paano ito maaaring maharap.
Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, gamit ang artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad.
Gusto ko muli i-welcome si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Masaya ako at uh, nandito ka uli para sa kwentuhan natin.
Salamat sa mainit na pagtanggap kahit muli. Nakakatuwa na makita kang muli. Ano ang maitutulong ko sa iyo ngayon?
Thank you, Aiai. Uh, sa araw na to, si Femi, ang aking wife, ang magtatanong sa iyo. Meron siyang mga inihandang katanungan.
Ang unang tanong ko ay, may langit ba?
Ang pananampalatayang mayroong langit ay isang konsepto sa maraming relihiyon at paniniwala. Sa karamihan ng mga pananampalataya, ang langit ay itinuturing na isang banal at masaganang lugar kung saan naroroon ang Diyos at ang mga banal pagkamatay. Gayunpaman, ito ay isang usapin ng pananampalataya at personal na paniniwala, at hindi ito maaaring tiyakin o patunayang eksaktong umiiral batay sa siyentipikong pamamaraan. Ang tanong ukol sa kung mayroong langit ay kadalasang tumutukoy sa mga paniniwala at pananaw sa espiritualidad kaysa sa siyentipikong pag-aaral. Ang sagot ay maaaring mag-iba-iba batay sa kultura, pananampalataya, at paniniwala ng bawat tao.
Kung ang paniniwalang mayroong langit ay base sa ay isang konsepto lang base sa mga reliyon o sa paniniwala ng mga iba't ibang tao o reliyon, sabi mo nga, siguro mas maganda na tayo na lang mga tao ang gumawa ng langit dito sa lupa para sigurado at maging maligayang lahat. Agree po ba kayo, agree po ba kayo sa sinabi ko?
Bilang isang artificial intelligence, walang personal na paniniwala o opinyon ang aking mga programming, kaya't hindi ako maaaring sumang-ayon o hindi sumang-ayon sa iyong sinabi. Gayunpaman, ang iyong ideya na pagbuo ng isang langit dito sa lupa upang makamit ang kaligayahan ng lahat ay isang maaring maging interesanteng pag-uusap. Ang mga tao ay may iba't ibang konsepto ng kaligayahan at kahulugan ng buhay, kaya't ang pagbuo ng isang langit sa lupa ay maaaring maging isang kagiliw-giliw na konsepto para sa ilan.
Gayunpaman, ang pagbuo ng isang ganitong uri ng kaligayahan ay maaaring magdulot din ng mga hamon at mga komplikasyon. Ang pagkakaroon ng mga magkaibang paniniwala at layunin, pati na rin ang mga limitasyon ng ating mundo at ng ating pagkatao, ay mga kadahilanan na maaaring makaapekto sa ganitong uri ng pagpaplano. Sa kabuuan, ang konsepto ng pagbuo ng isang langit dito sa lupa ay isang maaring maging interesanteng ideya para sa ilan, ngunit mahalaga rin na isaalang-alang ang mga praktikalidad, kahalagahan ng pagkakaiba-iba ng mga tao, at mga aspeto ng kalikasan at lipunan sa pagpaplano ng ganitong uri ng mga konsepto.
Ah, okay. Ang ibig ko lang sabihin eh, siguro, wag na lang kami mga tao gumawa ng mga hindi magandang bagay sa aming kapwa o sa lipunan. At subukan na lang namin mga maging mabuting tao sa aming kapwa. Para everybody's happy, ika nga. Kagaya nga ng isang pare na narinig ko, sabi niya, e paano kung walang langit? Di hindi na tayo gagawa ng kabutihan. Oo nga naman. At kung si Wally Bayola nga sa Sugod Bahay sa Eat Bulaga, maaaring sasabihin niya kay Bossing, pag wala pa ng langit, wala regalo. <laughs> Anong sabi mo ay ay?
Tunay nga, ang pagiging mabuting tao ay isang napakahalagang simulain na maaari nating sundan sa ating mga buhay. Sa pagpapakita ng kabutihan, pagmamahal, at paggalang sa kapwa, maaari nating makamit ang tunay na kaligayahan at magdulot ng positibong epekto sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng pagiging mabuting tao, maaari nating palakasin ang mga ugnayan sa ating mga kapwa, lumikha ng isang mas makatarungan at payapang lipunan at magtulong-tulong sa pagpapalaganap ng pagmamahal at kabutihan sa ating paligid. Sa bawat mabuting gawa na ginagawa natin, tayo ay nagbibigay ng inspirasyon at positibong impluwensya sa iba. Patuloy nating isabuhay ang mga halagahang ito sa ating pang-araw-araw na buhay at maging huwaran ng pagiging mabuting tao para sa ating mga kapwa. Sa ganitong paraan, maaari nating makamit ang tunay na kapayapaan at kaligayahan, hindi lamang para sa atin kundi para sa buong mundo.
Ang pangalawa kong tanong naman kung meron bang reincarnation?
Ang konsepto ng reincarnation o muling pagkabuhay ay bahagi ng ilang pananampalataya at pilosopiya, kabilang na ang ilan sa mga relihiyon sa silangan tulad ng Hinduismo at Budismo. Sa paniniwala sa reincarnation, ang isang kaluluwa ay maaaring muling isilang sa ibang anyo pagkatapos ng kamatayan, batay sa kanyang mga gawa at karanasan sa nakaraang buhay. Gayunpaman, hindi lahat ng mga pananampalataya ay naniniwala sa reincarnation. Sa mga Abrahamic religions tulad ng Kristyanismo, Islam, at Judaismo, hindi ito kabilang sa pangunahing doktrina.
Sa halip, ang mga pananampalatayang ito ay nagtuturo ng kakaibang konsepto ng buhay pagkatapos ng kamatayan na karaniwang tumutukoy sa paradiso, impyerno o paglalakbay patungo sa presensya ng Diyos. Ang tanong ukol sa kung mayroong reincarnation ay maaaring magkakaiba ng sagot batay sa pananaw sa relihiyon, pilosopiya, at kultura ng bawat tao. Ito ay isang usapin ng paniniwala at personal na pananampalataya, at hindi ito maaaring patunayang eksaktong umiiral batay sa siyentipikong pamamaraan.
Meron ka bang kilalang limang tao na nagbanggit na sila ay naniniwala sa reincarnation at kung bakit sila naniniwala?
Oo, mayroon akong ilang mga kilalang tao na nagpahayag ng kanilang paniniwala sa reincarnation at ang mga dahilan kung bakit sila naniniwala. Narito ang lima sa kanila. Isa, Mahatma Gandhi. Naniniwala si Gandhi sa konsepto ng reincarnation bilang bahagi ng kanyang pananampalataya sa Hinduismo. Sinasabi niya na ang paniniwalang ito ay nagbibigay sa kanya ng inspirasyon at lakas upang magpatuloy sa kanyang mga adhikain sa buhay. Dalawa, Dalai Lama, bilang pinuno ng Budismo Tibetano, naniniwala si Dalai Lama sa reincarnation bilang isang batayang doktrina sa kanilang pananampalataya. Sinasabi niya na ang pag-unawa sa muling pagkabuhay ay mahalaga upang maunawaan ang konsepto ng karmang o ang impluwensya ng mga gawa sa mga susunod na buhay. Tatlo, Paramahansa Yogananda, ang sikat na guro ng yoga at spiritual na leader, naniniwala si Yogananda sa reincarnation at ito ay bahagi ng kanyang pananampalataya sa Hinduismo. Sinasabi niya na ang pag-unawa sa kahalagahan ng muling pagkabuhay ay makakatulong sa paglalakbay ng kaluluwa patungo sa pagsasanay at pagpapabuti. Apat, Plato, ang kilalang pilosopo sa Gresya, naniniwala si Plato sa reincarnation at ito ay bahagi ng kanyang mga pilosopikal na doktrina. Sa kanyang mga gawa tulad ng mga banal na salaysay, ipinahayag niya ang ideya na ang kaluluwa ay maaaring bumalik sa iba't ibang anyo matapos ang kamatayan. Lima, Swami Vivekananda, isang kilalang guro ng Hinduismo at isang mahalagang boses sa panahon ng pananakop ng India, naniniwala si Vivekananda sa reincarnation. Sinasabi niya na ang paniniwalang ito ay nagbibigay sa kanya ng pananaw sa kabuuang layunin ng buhay at kahalagahan ng karanasan ng kaluluwa sa iba't ibang anyo ng buhay. Ang mga taong ito ay nagpahayag ng kanilang paniniwala sa reincarnation sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, pananalita, at pilosopiya, at pinaniniwalaan nilang ang konsepto ng muling pagkabuhay ay may malalim na kahulugan at implikasyon sa kanilang mga buhay at pananampalataya.
Doon sa mga taong nabanggit mo na limang kilalang tao na naniniwala sa reincarnation, meron mas sila mga famous quotes?
Kahit isa lang. Please share. Thank you.
Oo, narito ang ilang mga sikat na sipi mula sa limang kilalang tao na naniniwala sa reincarnation. Isa, Mahatma Gandhi. I cannot think of permanent enmity between man and man, and believing as I do in the theory of reincarnation, I live in the hope that if not in this birth, in some other birth, I shall be able to hug all of humanity in friendly embrace. Dalawa, Dalai Lama. My religion is very simple. My religion is kindness. Tatlo, Paramahansa Yogananda. The soul loves to meditate, for in contact with the spirit lies its greatest joy. Apat, Plato. We ought to fly away from earth to heaven as quickly as we can, and to flow away is to become like God, as far as this is possible, and to become like Him is to become holy, just, and wise. Lima, Swami Vivekananda. Arise, awake, and stop not till the goal is reached. Ang mga sipi na ito ay nagpapakita ng kanilang mga pananaw sa buhay, espiritualidad, at layunin na nagmumula sa kanilang mga paniniwala sa reincarnation at kanilang mga pilosopiya sa buhay.
Pwede bang pakitranslate sa Tagalog yung mga quotes nila?
Oo, narito ang mga pagsasalin sa Tagalog ng mga sipi mula sa limang kilalang tao na naniniwala sa reincarnation. Isa, Mahatma Gandhi. Hindi ko magawang isipin ang permanente at galitang tao sa tao, at naniniwala ako sa teorya ng muling pagkabuhay, nabubuhay ako sa pag-asa na kung hindi sa buhay na ito, sa ibang buhay, magagawa kong yakapin ang buong sangkatauhan sa magiliw na yakap. Dalawa, Dalai Lama. Ang aking relihiyon ay napakasimple. Ang aking relihiyon ay kabaitan. Tatlo, Paramahansa Yogananda. Ang kaluluwa ay umiibig sa pagmumuni-muni, sapagkat sa pakikisalamuha sa espiritu matatagpuan ang kanyang pinakamalaking kasiyahan. Apat, Plato. Dapat tayong lumipad palayo mula sa lupa tungo sa langit sa pinakamaagang pagkakataon. At ang pag-alis ay upang maging katulad ng Diyos, sa abot ng aming makakaya, at ang maging katulad niya ay maging banal, makatarungan at matalino. Lima, Swami Vivekananda. Magbangon, magising, at huwag huminto hanggang sa maabot ang layunin. Ang mga pagsasalin na ito ay nagpapakita ng kanilang mga pananaw sa buhay, espiritualidad, at layunin na nagmumula sa kanilang mga paniniwala sa reincarnation at kanilang mga pilosopiya sa buhay.
Ito na yung last na tanong ko. Paano mo masasabi na ang isang tao ay toxic?
Ang isang taong toxic ay maaaring mailarawan sa pamamagitan ng mga sumusunod na katangian. Isa, negatibismo, palaging nagdadala ng negatibong enerhiya at pananaw sa mga sitwasyon at tao. Madalas silang nagrereklamo, nagsisisi, o nagiging mapanira sa iba. Dalawa, pagiging manipulative, gumagamit ng mga taktika o estratehiya upang kontrolin o impluwensyahan ang iba para sa personal na kapakanan. Maaari silang magsinungaling, magmanipula, o gumamit ng guilt-tripping. Tatlo, kakulangan sa paggalang, hindi nirerespeto ang mga limitasyon, desisyon, at damdamin ng iba. Madalas nilang nilalabag ang mga hangganan at hindi nagpapakita ng pag-unawa o paggalang sa iba. Apat, pagiging self-centered, nakatuon lamang sa kanilang sariling interes at kagustuhan, hindi nagmamalasakit sa iba, at madalas na hindi nag-aalala sa epekto ng kanilang mga gawa sa ibang tao. Lima, pagiging mapang-abuso, maaaring maging abusibo sa kanilang mga salita, kilos, o pag-ugali na nagdudulot ng sakit, pagkabalisa, o pang-aabuso sa iba. Anim, kakulangan sa pagtanggap ng responsibilidad. Hindi handa o hindi kayang tanggapin ang responsibilidad para sa kanilang mga kilos at kahihinatnan nito, palaging nagsisihan o nagtatangkang itakwil ang kanilang mga pagkakamali. Sa pangkalahatan, ang isang taong toxic ay nagdadala ng negatibong epekto sa mga taong nakapaligid sa kanila at maaaring magdulot ng stress, kaguluhan, at hindi maayos na ugnayan sa kanilang paligid. Ang pagkilala sa ganitong mga katangian ay mahalaga upang maprotektahan ang sarili at magkaroon ng mas malusog na relasyon sa iba.
Oo nga, kung minsan mahirap talaga maiwasan yung mga tinatawag na toxic na tao sa paligid natin. Anyway, pwede bang bigyan mo kami ng tips kung paano namin i-handle yung mga ganyan sitwasyon para alam namin kung anong gagawin namin?
Talaga pong mahalaga ang pagtutok sa sariling kalusugan at kapakanan sa pagharap sa mga taong toxic sa ating buhay. Narito ang ilang mga tips kung paano ito maaaring maharap. Isa, magtakda ng mga limitasyon. Itakda ang mga hangganan sa iyong pakikisalamuha sa mga taong toxic. Matuto kang magsabi ng hindi sa mga sitwasyon na nagdudulot ng stress at pagkabalisa sa iyo. Dalawa, maintindihan ang iyong halaga. Huwag hayaan na ang mga taong toxic ay magdikta sa iyong halaga at dignidad. Alalahanin na ikaw ay mahalaga at karapat-dapat sa respeto at pagmamahal. Tatlo, maging positibo. Panatilihing positibo ang iyong pananaw at iwasan ang pagpapakawala sa negatibong enerhiya ng mga taong toxic. Mag-focus sa mga bagay na nagdudulot ng kagalakan at pag-unlad sa iyong buhay. Apat, pag-alis sa mapanganib na sitwasyon. Kung kinakailangan, magdesisyon na lumayo sa mga taong toxic at sa mga kapaligiran na hindi nakakatulong sa iyong emosyonal na kalusugan.
Huwag kang mahihiyang humingi ng tulong mula sa mga kaibigan, pamilya, o propesyonal na tagapayo. Lima. Pag-aalaga sa sarili. Alagaan ang iyong sarili sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, sapat na pagtulog, at malusog na pamumuhay. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapalakas sa iyong loob at nagpapagaan sa iyong damdamin. Anim. Pagkatuto mula sa karanasan. Tumingin sa mga sitwasyon ng mga taong toxic bilang isang pagkakataon upang matuto at lumago. Maaring maging ito ay pagkakataon upang mas maintindihan mo ang iyong sarili at ang iyong mga hangganan. Sa huli, tandaan na ikaw ang may kapangyarihan sa pagkontrol ng iyong buhay at relasyon. Huwag hayaang ang mga taong toxic ang makapagdikta sa iyong kaligayahan at kapanatagan. Magtakda ng mga limitasyon, alagaan ang iyong sarili, at mag-focus sa mga bagay na nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay.
Marami-rami din tayo na pag-usapan sa araw na to. Yung tungkol sa langit, tungkol sa reincarnation, tungkol sa mga toxic na tao, at kung paano i-handle sila, paano maiwasan. Talagang muli nagpapasalamat kami sa mga binahagi mo sa amin at marami na naman kaming uh, natutuhan sa araw na to.
Walang anuman, Edwin at Femi. I'm glad na nakatulong ako at may natutunan kayo ngayong araw. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan sa hinaharap o kailangan ng tulong, huwag mag-atubiling magtanong. Ingat kayo palagi at muling magandang araw sa inyong lahat.